Hello everyone and welcome back sa ating channel. Once again, ako si Jay, and for today's video ay pag-uusapan natin ang mga basic tips when it comes to winter travels. For today's topic ay pag-usapan naman po natin yung mga sitwasyon ng ating mga viewers kung saan pupunta po sila sa mga lugar na malalamig, ano? So yung iba po sa atin ay magtutour sa lugar na may winter, or yung iba naman po sa atin ay magmamigrate sa lugar kung saan may winter. Bale, ang nakikita ko po doon, um, nagpapak po sila ng mga carry-ons nila, ng mga check-ins nila. Pero I just wanna make sure na nakapag-pack po kayo ng maayos and proper gears para po pagdating niyo po sa ibang bansa ay hindi po mabigla ang katawan ninyo, and syempre para na rin po handa at hindi po tayo magkasakit. Okay? Para sa ating winter travel tip number one, always make sure na ang head to toe natin ay properly equipped ng winter gears. Ano po ibig sabihin nun? Pagdating po natin sa mga malalamig na lugar, kung katulad po ng mga Baguio or yung mga close to the weather of Baguio, kayang-kaya naman po yung jacket, yung hoodie, yung mga jeans or pants natin, and or yung mga sneakers or running shoes natin. Kayang-kaya naman po yon. Pero po kung pupunta po tayo sa mga lugar kung saan meron pong, um, snow na sinasabi or talagang ma-heavy po yung winter, ay siguraduhin po natin na meron tayong proper equipments or proper gears para po hindi naman po tayo mabigla at magkasakit. Okay? So when it comes to head to toe na sinasabi, ano po ba ang dapat nating isuot sa head? So kung meron po kayo yung mga, ah, sports cap, ah, pwede naman po yun. Kaso hindi po yun uubra pagdating sa winter. Ang pinakakaraniwang sinusuot ng tao ay ang bonnet or ang tuk na tinatawag, kung saan pwede po siyang makover yung buong ulo natin and pati yung tenga natin. May iba't ibang size po ng ganito at iba't ibang design na pwede pong loose or pwede po yung hapit or depende po kung anong style ang gusto ninyo na isuot or O O T D ninyo, go for it. Pero po kung kayo naman po yung tipo ng traveler na ayaw nyo po nagugulo yung buhok ninyo or maganda na yung style ng buhok ninyo at nanghihinayang kayo kasi maganda yung picture, magsuot na lang po tayo ng earmuffs or yung pang-cover lang ng tenga. In that way, hindi po mas-, masisira yung buhok pero at least mapoprotektahan po natin na walang papasok na lamig sa tenga natin. Consider nyo po lagi na takpan yung tenga ninyo kasi as much as you can, wala pong papasok na lamig sa katawan ninyo. Kasi in that way, hindi po tayo magiging prone and mapoprolong po natin yung pagkakasakit natin if ever man na matatamaan tayo ng sakit.
Pangalawa, pwede rin naman po tayo magsuot ng scarf kung gusto natin or magsuot ng jacket na abot hanggang leeg yung coverage ng hu-, ng neck part niya para naman po hindi din nilalamig yung lalamunan natin. Kasi pag po nilamig yung side ng neck natin or yung lalamunan natin, isa rin po yung way para biglaan po tayong magkasakit. Okay? Personally, pag ako po yung nagsusuot ng isang jacket or winter jacket, gusto ko po yung something na may fleece sa loob and also yung waterproof or water resistant naman sa labas. Para sa akin kasi parang double layer na siya na panlamig kasi hindi basta-basta nakakapasok yung, um, liquid or yung water. Katulad na lang kung kunwari mag-, madadaan tayo sa snow, hindi siya basta-basta makakapenetrate sa jacket natin. And pangalawa, nakakadagdag naman ng warmth ang fleece sa loob or yung mga katulad ng cloth type sa loob naman ng jacket natin. Pag naman nagsusuot po kayo ng mga panloob, pwede naman po yung mga long sleeves o kaya yung mga heat tech, tas lalagyan nyo na lang ng kung anong top na gusto ninyo. Pero minsan kasi pag sobrang dami nyo ng suot, pag super layer-layer na siya, pagpapawisan din po kayo. Kaya be smart on what you're wearing. Be smart as well on how you wear your clothes. Kasi kung kunwari sa labas lang po kayo most of the time, then it's good to wear, um, good layers, yung heat tech, tapos yung may sweater pa kayo kung gusto niyo suot, tapos yung mga ganito, super warm na po yon. Pero kung labas-pasok, labas-pasok po tayo sa mall or sa building, naku, baka pagpawisan po kayo sa loob and super mag-overheat po yung katawan nyo, hindi rin naman po healthy yon. Okay? Pagdating naman po sa pants, meron po tayong tinatawag na thermal pants din po kung saan para siyang heat tech pero pants din po siya. And pwede niyo po ang i-top yung tinatawag na winter pants. Bale, maganda pong isuot yung combination na yon kung madalas po tayo sa outdoors and hindi naman po masyadong, uh, magsistay sa indoors. Kasi ang worry ko lang naman po pag yun yung super dami yung layers, tapos papasok po kayo sa mall or papasok po kayo sa building, mag, ah, ganun din po, mag-overheat din po sobra yung katawan ninyo and baka hindi rin po siya healthy sa skin natin and dun po sa private parts natin. So, always make sure na kung may suot po tayo, wag po masyadong hapit and make sure it is breathable, okay? Also, sa shoes po natin, winter boots is really a good, good investment. Bakit? Hindi lang po dahil kinikip niyang warm ang paa natin pagdating sa winter, especially kung mag-e-enjoy tayo sa snow sa labas or mamamasyal tayo sa outdoors, ganon. Pero at the same time, kung maganda po yung grip ng shoes ninyo, ay hindi po tayo basta-bastang madudulas sa labas, lalo na po sa mga walkways or mga sidewalks. Pag naglalakad po tayo, hindi naman po lagi sa winter na nalilinisan yon or or naka-clear ng, ah, may-ari ng bahay or ng kung sino man ang responsable. So, other than dahan-dahan po tayo dapat maglakad pagdating sa winter, siguraduhin din po natin na lagi tayong may magandang suot na boots para hindi po tayo basta-basta nadudulas at baka mabagok po tayo or baka madapa po tayo at hindi na po tayo maka, ah, pag-enjoy, no, ng outdoor activities natin pagdating nun kasi injured na po tayo. Winter travel tip number two. Ayan. So, hindi lang syempre yung panlabas or yung mga outfits natin yung dapat na investan natin pagdating sa winter travels. We always want to make sure din na pagdating naman sa everyday intakes natin, make sure na meron tayong maraming vitamin C. So, ascorbic acid, kung tinitake nyo po yun, um, yung tablets or kung ano man po yung brand na meron kayo, always be religious on taking it kasi ito po yung makakatulong sa atin pagdating sa winter kasi at least nakakalaban po ng sakit and hindi po tayo basta-basta nadadapuan ng sakit. So, ang iniinom ko po personally is called Emergency. Gusto ko po yung lime flavor nito kaso nagkaubusan. So, ito po yung iniinom ko everyday now. It's, um, one thousand milligrams ng vitamin C everyday para naman po kahit papaano ay hindi tayo dapuan kaagad ng sakit or if ever ay lumakas pa po yung resistensya natin. Okay? Pangalawa, eat well and you make sure to drink lots of hot or warm drinks katulad na lang po ng coffee, ng tea, ng hot chocolate or kung ano-ano pa. Marami naman pong coffee shops or cafes na meron sa mga pupuntahan ninyong malalamig na lugar and talagang malakas po yung bentahan nun pagdating sa winter and even not winter, eh, malak-, ma-, ma-, maganda rin po na umiinom tayo lagi ng warm pagdating po sa mga malalamig na panahon para naman po hindi basta-basta mabigla yung katawan natin, lalo na kung nilalamig tayo, na, na-expose tayo ng masyado sa outdoors, di ba? And also, ang pinakahuli kong, um, suggestion is to make sure na kung nagsisipon na kayo or nagsistart na kayo, um, makaranas ng hindi okay yung katawan nyo, ay mag-take na po kayo ng gamot and itry nyo po na magstay muna indoors para maalagaan yung katawan nyo bago ulit kayo lumabas and ma-expose sa winter sa outdoors. Kasi hindi naman por-, porke minsan lang kayo nakarating dyan, ibig sabihin araw-araw na po kayong pupunta sa malalamig, di ba? Or i-expose yung sarili nyo. Siyempre, siguraduhin nyo rin po na maganda yung, um, katawan ninyo, na maayos at hindi po nagkakasakit. Kasi ang pinakahuling gusto nyo sa travel ninyo ay ang magkasakit. Okay? And travel tip number three, pagdating naman po sa airport, at alam nyo naman po na malamig pagpunta nyo doon, ilagay nyo po at i-ready nyo na po yung outfit nyo. Kung hindi man sa carry-on bag para mas mabilis kunin, ay sa top lang po ng check-in bag nyo. Para pag nakuha nyo na po yung check-in bags ninyo, ay madali nyo na pong i-pull yung mga jackets ninyo or kung ano yung mga coat na gusto nyo isuot bago kayo lumabas sa airport. Mind you, pag po sinuot nyo ng matagal ang mga winter coats or jackets or kung ano man na meron na suot ninyo sa loob ng indoor ay madalas pagpapawisan kayo, maiinitan kayo, mag-overheat kayo. And remember, lagi namang may heater or mainit naman sa loob ng mga facilities. So, wag niyong isuot lahat ng winter gears niyo kung wala pa kayo dun sa lugar na yon. Kasi at the end of the day, baka mamaya masobrahan kayong init, mag-overheat pa kayo at magkasakit pa kayo lalo kung magpagpawisan lang kayo, no? So, ilagay nyo na lang po yung mga coats niyo sa top ng check-in bags ninyo or dun sa mga carry-on bags ninyo and isuot nyo na lang po pag andun na kayo or pag kinakailangan. Pero syempre, wear something that is comfortable and enough warmth, and magdala po tayo ng extra blanket natin for the airport or the airplane para po pagdating natin doon ay saka na lang po tayo magbihis or saka na lang po ninyo kunin at isuot yung jacket ninyo at hindi po tayo sobrang magkaroon ng discomfort dun sa flight natin. Okay? I do hope na kahit papaano, kahit napakabilis lang ng tatlong tips natin ngayon, ay nakatulong po ito sa mga magta-travel sa mga winter, uh, countries na pupuntahan ninyo, and mag-iingat po kayo lagi doon. Always make sure that you're wearing your jackets kahit sabihin natin na bumaba or tumaas yung temperature, you always wanna make sure you're fully protected para hindi po kayo magkakasakit. Mag-iingat po kayo and I'll see you guys on the next vlog.